Um, yun nga na na-mention ko kanina naka naka-crossover ka na, kamusta yung experience?
Sobrang ganda ng experience kasi sobrang maalaga yung mga tao sa set, sobrang patient nila sa akin, at ang dami kong natututunan sa mga co-actors ko, sa mga prod.
Hmm.
So the transition has been very smooth and I'm really proud sa mga narating ng Black Rider. I'm really proud of myself din na nakatungtong ako doon. Napakagandang platform para sa akin. So yeah, always grateful.
O ano yung mga adjustment, may ginawa ka ba adjustment from yun nga, from doing Vivamax films and now mainstream?
Yes, yes, yes. The, um, I think the biggest change, kasi ngayon na umaarte na ako sa mainstream, I really have to be a working actor.
Mhm. Mhm.
So, um, I never, um, before wala naman akong gaanong background sa ganun kasi lahat ng porn ko, hindi naman ako umaarte <laughs> doon.
Hmm. Oo nga.
So, nung tumungtong ko ng Vivamax and lalo na sa Black Rider, kinailangan ko talaga matuto umarte, mag-memorize ng lines, magbumuo ng character, makipag, um, interact and banter sa mga co-actors, mag-improvise, like, these are all new skills to me. So yun, para malaking adjustment din, malaking learning curve.
Mhm. Pero meron bang ano, um, yung experience mo sa Vivamax, meron bang naitulong dun sa pagpasok mo sa mainstream?
I think so, kasi parang sa Vivamax, dahil, dahil very aligned siya with my adult content, something that I'm already doing, parang, ano, parang nabigyan ako ng lakas ng loob.
Mhm. Hmm. Mhm.
And parang nung naka, um, nakatungtong ako sa Viva, na-feel ko talaga na ay, parte na ako ng industriya. So that gave me a lot of confidence and that, uh, in myself na kaya ko pala.
Mm.
So I think yun yung pinakamalaking natulong sa akin ng Viva.
Mm.
Yung validation, malaki.
So, you think, ah, magtutuloy-tuloy pa ba yung pagme-mainstream mo or i i totally iiwan mo na ba yung Vivamax or makikita oo.
Hindi, hindi. Uh, as much as possible, actually, I want to do all three at the same time. I wanna keep doing my porn, and then I wanna keep doing Vivamax, um, doing softcore, erotica, at makatrabaho mga iba-ibang hindi na director.
Hmm. Mm.
Tsaka gusto ko rin sana ipagpatuloy ang aking T V career. Um, because that's also something that I enjoy very much.
Mm.
And ibang-iba yung mundo, yung environment ng T V, and mahal ko na rin siya. So sana magtuloy-tuloy all three.
You mentioned you're still doing yung yung fu so yung, ah, online, right?
Uh, Yeah, yeah, yeah.
Online, yeah.
Um, I make, uh, I make porn.
Mhm.
Patuloy akong, uh, um, patuloy ako nakikipag-collaborate with other creators, and I'm streaming na rin.
Oo. Oo. So, may time ka pa pala to do that despite yung schedule sa Black Rider, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Namamanage ko naman to keep everything going.
Mm.
Tsaka honestly, ang, ang, ang buhay pelikula, buhay, ang buhay artista, hindi naman araw-araw may trabaho. Pa, thankfully, kami marami, uh, may, may pahinga talaga na opportunity na nabibigay sa amin. So, ano, I wouldn't say inconsistent, pero hindi araw-araw.
Mhm.
<laughs>
Describe na lang your relationship with ano, Black Rider stars.
Um, it, it's been amazing.
Ay, sorry, sorry.
It's uh, it's been it's it's been really amazing. They've been so friendly. They've been so helpful.
Mhm.
Ang dami ko nga natututunan sa kanila. Tapos dahil kami yung parang comedy relief ng Black Rider, ang gagaan kasama ng ang ng mga co-actors ko sina Kuya Janos, Kuya Empoy, Jason, tapos Shanti Dope, kahit wala na siya. <laughs> Yun, ah, yung ang saya ng ano namin, ang tropahan naming mga biyaheros.
<chuckles> Oo nga, eh.
<laughs>
Ano ay, iba-iba lang ako kasi recently parang nag-viral yung photo mo with Jay Manalo and then sabi mo collab soon.
<laughs>
Anong anong kwento ba dun?
Ano lang, may meeting kami ni Direk Roman. Si Direk Roman na actually ang unang director na nagtiwala sa akin para makapasok ako ng Vivamax.
Mm.
Tapos, ah, may meeting kami. Tapos, dumaan lang si Kuya Jay Manalo kasi nagbigay lang siya ng gift kay Direk Roman. Parang naisip niya lang na, ano, nabigyan si Direk Roman ng stuff.
Oh.
Tapos, dumaan siya sa meeting namin. So, walang anything. Ano lang talaga, coincidence lang talaga.
Okey. Pero may possibility ba yung collab na sinabi mo?
Hindi, hindi ako aayaw.
<laughs> Oh.
Grabing opportunity yun.
What if, um, another Vivamax with Jay Manalo?
Ha?
Vivamax movie with Jay Manalo?
Why not? Why not?
Mhm.
Pasabog yun.
Okey. Thank you.
Thank you.